Hello guys, may isi-share lang sana ako sa inyo kung paano ang tamang umpisa sa pagtatayo ng mga dream house nyo na mag-isa lang kayo. So kung gusto nyong malaman, panoorin lang tong video na to at malalaman nyo kung paano ang tamang umpisa sa paggawa ng bahay. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko. Thank you! So ito yung loteng na install ko. Sa ngayon ay lilinisan ko muna para pagtayuan ko na ng bahay kubo. Bahay kubo muna yung itatayo ko dito para kapag kami pumunta dito and then naabutan kami ng malakas na ulan, so may masisilungan kami. So sa ngayon, bahay kubo muna sapagkat wala pang naka-install na poste ng kuryente. Sa direct nga istorya, wala pang kuryente dito. So napagtanto ko na mali yung nasa isip ko na magtayo ako ng bahay kubo. Sapagkat kapag ako ay nagtayo na ng permanent na bahay, gigibain ko pa rin yung bahay kubo na itinayo ko. So sayang yung gasto. So gagawa na lang ako ng permanenteng bahay. So ang una kong gagawin ay yung tindahan sapagkat may plano akong gumawa ng tindahan. So sa ngayon, tindahan muna yung una kong gagawin dito. So ito na, unti-unti na akong bumili ng mga materyales at saka pag-umpisahan ko na yung layouting ng kaunting tindahan na first na itatayo ko. So umpisahan ko na yung layouting. Ito na, inumpisahan ko ng paghukay ng lupa para pundasyon. So maliit lang yung gagawin kong tindahan. 8 by 10 lang. So tiyaga lang, tiis sapagkat ako lang mag-isa ang gumawa nito. So hindi naman ako mason, hindi naman ako panday, pero gagawin ko yung lahat para maitayo ko yung plano kong bahay. So ito lang, tiis lang, tiyaga at sipag.
So alam kong matagal pa itong matapos sapagkat every day off lang ako makapunta dito at every day off lang ako makapaggawa ng kaunting bahay ko. So kapag night shift din yung duty ko, kapag umaga ako ay makapunta dito. Tapos bihira din ako makatrabaho dito sapagkat kaunti lang yung oras ko, sapagkat ako'y matutulog pa. At pagkagabi ay duty na naman. Sapagkat ako'y isang security guard lang, construction worker sa umaga, security naman sa gabi. Okay na, tapos ko nang na-layout. So, lagyan ko na ng bakal para pundasyon sa poste. So, kahit masama yung panahon, kahit maputik dito ay nagtatrabaho pa rin ako sapagkat ngayon lang yung day off ko. So, lagyan ko lang ng bato yung linioutan ko sapagkat malambot yung lupa kasi maputik kasi dito kasi palaging umuulan. Okay na, ilagay ko na yung bakal at na itayo ko na. So, piling na lang ang kulang dito. Okay, ito na yung hitsura sa ilang day off na ginamit ko dito or ginugol ko dito sa paggawa ng kaunting tindahan. So, <clears throat> malaki pa itong dapat gawin. Okay, sila yung mga kapitbahay ko someday. So kasama ko din silang nag-install ng lupa dito para makapagtayo ng kanilang bahay. So malalaki yung mga bahay na itinatayo nila. Kaya malapit nang natapos yung mga bahay nila. Okay, ito na, medyo nabuhusan ko na yung apat na poste. So, ang kulang na lang dito ay yung piling pataas at saka yung rope niya. At saka yung grills dito sa harapan. Yun na lang yung kulang. So, sa ngayon, gagawa muna ako ng door jamb para maikabit ko na, para maidugtong ko na yung piling na hollow block. Okay na, na ikabit ko na yung ginawa kong door jamb. So, sa ngayon, ipagpatuloy ko yung piling hollow blocks para unti-unti na siyang matatapos.
Okay, ito naman yung susunod na ikakabit ko, yung parang window grills para kapag sa susunod na mga businesses ay ito ay magagamit. Okay, bubuhusan ko din ng simento yung gilid niya para lalo siyang tumibay. Okay, patuloy akong nagpapile ng hollow block para tumaas naman siya ng kaunti. Okay, tapos ko nang naikabit yung door jamb at saka yung bakal na idinugtong ko. So, hollow blocks naman yung idinugtong ko para makuha yung tamang setting. Okay, ito na yung tamang setting or tamang taas sa likuran. Okay, both side niya ay nasa tamang setting na or nasa tamang piling na ng hollow block or nasa tamang taas na. So ang kulang na lang dito yung poste, yung pinagdugtungan ko ng bakal. Yun na lang yung kulang para lalong tumibay. Okay, linagyan ko na ng porma yung bakal na dinugtungan ko. So sa ngayon ay bubuhusan ko na ng halong simento para lalong tumibay. So ganyan talaga yung nag-iisa ka lang gumawa. Full of sikap. Mag-isa kang maghakot at mag-isa kang magbubuhos. So ganito yung kalagayan ko. Sipag lang. Tapos ito, tiyaga. Okay. Ganito na yung forma. Almost 50% na yung natapos ko. So, sa ngayon, hindi ko pa ito lagyan ng roof o bubong. So, ang uunahin ko ay lagyan ko ito ng steel grills or yung parang balkonahe ng tindahan. So, ang vlog kong ito, hanggang dito lang ang video na to sapagkat ang next vlog ko ay kung paano ko ikabit or paano ko i-install yung steel grills na wala namang kuryente dito. So, yun ang next vlog ko. Okay, itong video na to is part 1. So, yung part 2 na vlog video ko ay kung paano ko i-install or ikabit yung steel grills na wala namang kuryente dito sa area.